Agosto 7, dito po sa tahanan ni Mayor Doc Lito Galapon. Alas 6 ng umaga. Isang tanong para sa bayan. Good morning, Mayor!
Good morning po, Ka Diego.
Mayor, itatanong lamang po namin, ito po napag-alaman namin na nitong nakaraang buwan ng Hulyo, meron kayong nais na ipa-aproba sa ating Sangguniang Bayan na tungkol po sa Supplemental Annual Investment Plan at Supplemental Budget na nagkakahalaga yata sa mahigit 30 milyong piso.
Opo.
Tama po ba, Mayor?
Tama po, Ka Diego.
Ano po ang nilalaman nito?
Ka Diego, ito pong ating Supplemental Annual Investment Plan ng 2024. Ang nilalaman po nito ay yung ating Farm to Market Road ng Barangay Balbalino, Banitan, Sinulatan, Santa Lucia, Bagong Barrio, San Miguel, at Partida Uno. Ito po ay nagkakahalaga ng mahigit 33 million pesos para po nang sa ganoon maiayos naman natin ang kanilang mga kalsada, ang daanan ng ating mamamayan para gumanda ang mga barangay na ito. At ito naman pong isa pa pong dagdag dyan ay 2.5 million pesos para po i-modernize natin, pagandahin natin ang ating Guimba Community Hospital dahil kailangan na po ito ng ating hospital, ang x-ray, ang ultrasound, at iba pang kagamitan sa ating Guimba Community Hospital na kung saan ito po ay nagseserbisyo sa ating mga kababayan, yung mga may sakit, may mga karamdaman, yung salat sa pera na kung saan napagkakapagserbisyo ang ating munisipyo, nakapagserbisyo ang ating Guimba Community Hospital ng libre sa ating mamamayan. Kaysa naman po magpunta sila sa pribadong hospital na kung saan napakamahal po ang singilin sa pribado. Dito sa ating Guimba Community Hospital ay makakatipid sila at halos libre po ang serbisyo ng ating Guimba Community Hospital.
Mayor, meron po ba tayo sapat na pondo na mapagkukunan ng mga nababanggit po ninyong proyekto?
Opo, meron po. Kaya nga po nagbaba rin po ako ng ating supplemental budget para po sa mga proyektong ito. Ang total po nito ay mahigit 36 million pesos na kinuha po natin sa ating savings sa ating munisipyo. Actually po, ang savings po ng ating munisipyo ay mahigit 70 million pesos. Kaya po itong ating 36 million pesos, ito po ay nakalaan para sa Farm to Market Road, nakalaan para i-modernize natin ang ating Guimba Community Hospital. At yung iba po dyan ay nakalaan na po para sa mga bonuses ng ating contractual at job order at pag-increase po ng sweldo ng ating mga permanent employee at mga benefits pa po na kailangan ibigay natin sa ating mga empleyado sa ating munisipyo.
Mensahe po ninyo sa ating mga kababayan.
Mga kababayan ko, manalangin po sana tayo. Tulungan niyo ako na kausapin ang konsehal ng ating bayan. Naapruban na nila ang ating mga proyekto sa ating bayan. Ito naman po ay para po sa kagalingan, ikagaganda ng bawat barangay sa ating bayan at sa pagmomodernize ng ating Guimba Community Hospital na kung saan ito po ay magseserbisyo sa ating mamamayan, sa ating bayan. Kausapin po natin sila, pakiusapan natin sila, at manalangin tayo sa ating Panginoon na sana aproban ang mga proyektong ito ng ang inyong lingkod para po sa ating bayan.
Maraming salamat, Mayor.
Maraming salamat din po, Ka Diego.